Morning sales.
Ano
Ang dami niya na.
Bili ka lang dito.
Dami naman na ito.
Sa Dilaw. Yan.
Kaya,
Oo, Paskong Pasko, ang aga nila dito.
Ito?
ano gagawin sa'yo ko yung guilty?
Ay, wala pa pala makatulog itong mga to.
Anong maano dito?
Sa'yo, awit.
Pero ako, fresh na fresh, kakagising lang.
Oh, tagayan mo to, tagayan mo to. Nakahakama pants to.
Kape-kape, ano lang ako.
Vlog, vlog.
Kape-kape lang?
Tubig mainit lang.
Tubig mainit.
Anong mag, anong maganda
Napapanood ko yung mga...
Ang ina lang yung Red Doors pa ata to.
nito?
Pati niya kape. Anong ano dito niya? Chest blast.
Red pulp. Ano tong red pulp?
Watermelon.
Wala na bang Relx kaya Abu talaga?
Watermelon.
Pero mahal na.
Ba bakit nagmahal?
Ito, ano tong bacteria? Ano to? Ano flavor nito?
Wala kang Nix, Kuya Abu.
Yakult.
Yakult.
Ha?
Kuya Abu, wala kang Nix. Nix.
Mix?
Ito, ano?
Green matcha.
Sparkle Squeeze. Huwag matcha tea.
Ay, bu! Yung naghanap sa'yo dyan ay nakaraan.
Hindi nakala.
Si, ano pangalan yung, yung ano?
Ito.
Yung ano, yung pinag-tripan yung motor.
Mixed berry.
Mixed berry. Ito na lang kaya.
Masarap yan.
Sabi niya, signal.
Masarap yan.
Magkano to, Bo?
Tignan pa yung motor.
Yung ano,
Bo, magkano to? Ano yan?
Cyber, minsan mamaya.
Ayan no guys, na sales natin ngayong araw. With Kim Arda.
Na sales stock.
Hey!
With Ate Mojesa.
Order.
Testing mo na, ayan o, open mo.
Ay, testing natin.
Testing mo na, ano?
Testing mo, te.
Telsa, tingnan mo si Ate, mo si ano, Telsa oh.
Testing mo na. Ikaw na, sige na.
Ako na yung testing kung ayaw nyo.
Ang ina, puto, sige.
Hindi oh. Sa YouTube ko to, wala naman nanonood sa YouTube ko eh. Makapanood pa ng Telsa to pag mga after five years. At least,
Putang ina mo, wala naman eh.
Ba't wala?
wala.
Wala.
Ayusin yung battery lang yan.
Wala, gago. Lobat. Lobat.
Meron.
Meron na.
Meron? Meron na?
Testing, testing, testing.
Hindi pa sanay.
Inubo.
Hindi pa sanay pag ganyan. Ayun, ang bayasa. Biyasa. Wala. Kala ko wala eh. Kala ko smokeless.
Smokeless ang putik. Okay nga.
Okay na.
Go.
Morning grind. Ano, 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 ano?
Sa ilalim, lalagay ganun.
Saluhin? Saluhin to, saluhin.
Meron, meron
Waterfalls eh.
Sa atin
na ulit po.
Saluhin daw eh.
inumin.
Bo, meron na ulit.
Saluhin eh, saluhin. Basta iinumin daw yun eh.
Gagong kapatid to. <laughs> Pag napuno, sa'yo yun ha. Pag napuno, sa'yo na ha.
Abang mo, baka sa dyan sa mga.
Ingat, ingat. Pag napuno yung baso, saluhin daw. Merry, Merry ang Christmas.
Makakapuno yan mamaya.
Eh, meron pa.
Ilaw.
Merry ang Christmas ni Kim Arda.
Yan na, bumaba na.
Kapit niya, be.
Ay, da, tak na pati si Jarel, oh.
Yung baso, yung baso.
Mukhang tutulo na ng laway ni Jarel, oh.
Parang matutulog na rin eh.
Parang may mabibidyoan din isa pa.
Yan na. Tulo na isa eh.
Ano mo yung, ano mo muna, kaliwa, kanan?
Dito, dito, ito, kanan.
Oh, pustahan.
Ay, ay, ito kanan nga.
<laughs> Gago to.
Ay, sa pa kaliwa. Follow up ng kaliwa.
<laughs> Matulo sa legs niya.
Isa pa, may isa pa. May isa pa.
Matulo sa legs mo.
Oo, nakakaipo na.
<laughs>
Uy, uy na kaya to.
Ang dami na.
Merry ang Christmas mo kay Marda. Ikaw lang nagwagi.
Merry Christmas!
Uwi na tayo.
Ano ang tubig niyo? Deliver muna ako ng bake. Ito. Rainbow Watch. Bisita sa mga tropa mo yung nakita. Bomba ka agad. <laughs> Five lang. Sana araw-araw na lang Christmas para walang traffic. Ang sarap na sa pakiramdam. Yeah. Delivered muna, deliver, delivering muna ng ano, Black Elite. Mga gusto kumuha dyan, version at version two, meron pa din. Yes, I. four twenty. zero nine one five three
one five three
zero five three
zero five
eight two eight
eight two eight two.
eight. Isla. Okay na po. Thank you, thank you, kuya.
Thank you, thank you.
Maraming salamat. Thank you, thank you. Have a good day, guys, kahit maulan. Huwag niyong pipigilan ang ulan sa inyong saya. Enjoy pa din. Merry Christmas, everyone. Oo, oo, oo. Wala nga driving. Pare, pare. Dito pa rin tayo. Phase one na.
Walang wag.
Oh, alam niya talaga yung camera ng iPhone, no? Muna na tinapay para sa bahay. Magkano yung tinapay kaya, te?
fifty-six yan.
Isa nga, te. Tinapay para sa bahay. Wala rin tinapay dun. Isa, te, ah. Ano nga yung eucalyptus. Ganda ng ito. Para kay twenty-six daw yan.
Ilan, te? twenty isa, tatlo singkwenta ya. Ilan?
Thank you, kuya.
Tatlo? Puro ya, magaganda lahat.
Thank you. Angas. Wini-wish ko lang, dumating bigla.
Tamo.
Ayos na. Ano yung five H?
Thank you! Nakakainip ang ganitong buhay.
Ano? Ganyan na pag walang tulog sa Pasko.
Yes!
Pero barat pa rin. Nakailan na kayo?
Paano pa rin talaga.
Nakailan na kayo? Nakailan na kayo?
Ngayon, bumili kayo ng dry pusit. Abo.
Okay nang ina mo. Wala akong sinasabi ganyan. Pero na, dami na inom nito. Bumabait yung tropa ko pag, pag nakainom.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Sa inyo.
Yuhu!